Before pa kami bumili ng bagong kotse, excited na yung boyfriend ko sa idea ng carpooling. Alam mo yun, para makatipid daw, sabi niya. Sabi niya, five raw ang sasabay, mga office mates at kapitbahay papuntang Makati. Ako kasi, WHF, so wala ako masyado sa biyahe. At first, suportado ako. Pero nung mga ilang linggo na, nagtataka na ako. Pag hinihingi ko sa kanya yung bayad, wala daw siyang naipon. Sabi niya, next sweldo na lang. Ang excuse niya, isa lang naman yung masipag magbayad araw-araw eh. Eh di wow. Pero eto pala ang totoo. Isa lang talaga ang kasabay niya. At babae pa. Yung office mate niya na pinagselosan ko dati. Matalino kasi siya mangloko. Alam niya na tinatawagan ko siya every morning habang nasa biyahe siya. So ang ginawa niya, nag-record siya ng kwentuhan nilang magbarkada. Mga lalaki, tawanan, banter. Tapos, yun ang pinapatugtog niya habang kausap ako. Akala ko kasama niya sila. Akala ko totoo yung carpooling. Pero ilang araw ko nang napapansin, parang paulit-ulit yung usapan. Same topics, same jokes, same boses. Parang Spotify playlist lang na hindi nag-update. Doon ko na nagsimulang imbestigahan. Hanggang isang araw, sumakay ako sa kotse niya habang nasa grocery siya. May nahulog akong coins, kaya yumuko ako sa may driver's seat. At doon ko nakita. Condom pack. Nakasingit sa ilalim ng seat. Half empty. Hindi expired. Carpooling pala ha.
Sa panahon ngayon, kung gusto talagang magloko, hindi lang bibig ang ginagamit. Ginagamit ang oras, teknolohiya, at talino. May scripted recordings, may fake carpoolers, sa ML mag-uusap tapos may condom stash pa. Yung effort na sana para sa pagmamahal, ginamit niya para sa manipulasyon. And here's what hurts the most. Hindi lang niya niloko ang tiwala mo. Pinalabas pa niya na ikaw ang paranoid. Di mo deserve yun. Hindi joke ang pagiging tapat, lalo na kung ikaw ay all-in. Kung kaya niyang gumawa ng buong eksena para lang takpan ang katotohanan, ibig sabihin, hindi siya loyal. Scripted lang ang buong relasyon.